Yes, eto na, totohanan na at di pang promo lang. Yan daw ang tila status ngayon ng kathden kung saan kahit natapos na ang shoot para sa pelikulang Hello Love Again, tuloy pa rin daw ang panliligaw ni Alden Richards kay Kathryn Bernardo. Pursigido raw talaga ang aktor sa aktres. Si Alden na nga ba ang real definition ng taong gentleman na consistent ba? Ayan. Pero syempre, nung meron tayong tinanungan dyan kung ano totoo ba talaga na nanliligaw si Alden kay Kathryn, ay oo, naniniwala ang ating source ha, naniligaw talaga.
Yeah.
At ang ginamit niya na ano ha, na pag-describe sa panliligaw ni Alden kay Kathryn is masigasig.
Yep.
Oo.
Mm.
So masigasig means
Eto na, Miss Masigasig talaga, porsigido in another term.
we porsigido, oo. Oo.
Mm.
Pero ito po yung nakausap namin ni Mildred ay malapit po kasi kay Kathryn. So kahit hindi sabihin, oo, na kahit hindi sabihin ni Kathryn, alam niya yung nararamdaman niya na parang nahuhulog na rin daw ang loob ni Kathryn kay Alden.
Oo. Pero hindi na namin papangalanan, 'di ba? Mm. Yun ang naging
Di ba?
Ay,
Sabi.
pangalawang tanong namin sa kanya.
mm.
Eh, si Kathryn ba?
Oo. Si Kathryn.
O, say, nandun tayo kay Alden.
Hmm.
Given, may feelings, 100%.
Oo.
Eh, si Kathryn ba dun sa 87%, feeling mo ba may gusto na rin siya kay ano, kay
Oo. Kay Alden.
Feeling ko tumaas na 'yon.
Alden? Oo
Baka naging
Oo, yun.
naman.
95 na 'no?
<laughs>
95 na siguro
Kitang-kita naman
We.
ngayon.
daw niya na very happy itong si ano, very comfortable na siya.
<chuckles> Mm.
Makikita natin sa mga mall shows nila talaga na very comfortable na sila sa isa't isa. At ang talagang plus points talaga kay Alden ay yung family ni Kathryn ay talaga namang close na close na kay Alden.
Yep. Kumbaga parang tanggap nila si Alden
Mm.
Oo.
for Kathryn. At meron pang sinabi yung ating source friendship na kahit po behind the scene na hindi lang sa harap ng camera, pag nagpo-promote sila ng kanilang movie na Hello Love Again, ay sweet daw yung dalawa, di ba?
Oo. Yes. Mm.
Mm.
No, parang match naman ito doon sa interview ni Tito Boy kay Alden na sinabi niya, nanliligaw ka ba?
Tago yun ha, tago.
Ganon.
Mm.
Nakakapunta na ako sa bahay.
Yep.
Hindi man niya diretsong sinabi, pero alam natin na kapag ang tao, ang isang lalaki, pumupunta na sa bahay, ay alam na.
Oh. Pumupunta na sa bahay. At nakikikain na, charot!
At nagpapadala ng
<laughs> At
<laughs>
pagkain, di
correct.
Oo.
ba?
At sabi nga niya ni Alden, malalim na raw ang
Oo.
Mm.
samahan nila ni Kathryn, di ba?
Oo, yes.
So, papunta na doon yan. Kung sakali man, siya na yung... At ang sabi pa ng source namin, BFF pa, meron daw isang nanligaw na hindi daw papasa.
Oh!
Hindi na namin babanggitin kung sino.
Ay!
Pero gwapo din, di ba?
Blind item.
Friendship, di ba?
Oo, hindi pumasa. O,
Oo.
Hindi daw...
nanliligaw pa ba?
Na, oh, hindi na yata, hindi daw pumasa.
Hindi pumasa. Hindi pumasa, oo.
Parang mas gusto daw yata si Alden Richards sa mga kathden. Nako, kayo, matuwa na kayo, di ba?
Na may nakasabayan siya, di ba?
Si
Oo.
Si Soyti na sigurado na yan
Soyti, oo.
Mm.
for sure. Totohanan na ang kathden after ng kanilang pelikula na maipalabas, di ba?